Maayong adlaw kay Melco Member Consumer Owners. Welcome sa ikadose nga episode sa Gimel Connect, itanong mo kay Gimelco. Ini ang ikaanom natong nga episode sini nga tuig 2023. Kag ang aton topic ko nga pagatalakayon amo ang RA 11361 o kon Anti Obstruction of Power Lines Act. Gimelco, Ano ang Anti-Obstruction of Power Lines Act? Ang Republic Act 11361 o kung Anti-Obstruction of Power Lines Act Amo ang lagi nga nagasigurado sa padayon kag nga transmission kag distribution sang elektrisidad. Ginaproteksyonan man sang siningalayi ang integridad kag reliability sang power lines kapag hatag sa mga pinalidad sa naglapas sa siningalayi. Gemelko, ano ang mga hindi pwede o kung ginadumilian sa RA11361? Ang mga masunod amo ang mga ginadumilian sa RA 11361 o kon Anti-Obstruction of Power Lines Act. Una, pagtanom sa mga matag-as nga tanom nga malapit sa linya sa kuryente. Ikaduha, pagpatindog sa mataas nga buildings o kon hazardous improvements nga malapit sa linya sa kuryente. Ikatatlo, pag-ubra sa delikado o kon hazardous activities nga malapit sa linya sa kuryente. Ikaapat, pagpugong o kompag pagpanghindi sa mga autorisado nga empleyado sa Gimelco nga magsulod sa pribado nga lugar para makubra pareho sa pag inspection, clearing activities kagiban pa. Gimelco, ano ang mga pwede mangin pinalidad kung malapas sa siningalayi? Ang mga pinalidad kung in kaso nga maglapas sa siningalayi, amo ang mga masunod. First offense, penalty of arresto mayor Produkto ba anong kabulan nga pagkapriso o kung magamulta sa 50,000 pesos or both? at the discretion of the court. Second offense, penalty of prison correctional, tubtob anum katuig na pagkapriso o kon multa ng 100,000 pesos or both at the discretion of the court. Third offense, penalty of prison mayor, tutub 12 katuig nga pagkapriso o kon multa nga 200,000 pesos or both at the discretion of the court. Madam, mga salamat, Gimelco. Kagamuyad to ang mga dugang informasyon na hanungod sa aton kooperatiba. Para sa dugang informasyon, ilike, kag-follow ang Gimelco official Facebook page, facebook.com slash gimelco. Mag-subscribe and hit the notification button sa YouTube page sang Gimelco. Gemelko RTV o kumisitahon ang youtube.com slash gemelko. Kung may ara ka mo ng mga ko na gusto ninyo masapat sa gemelko, i-comment lang sa comment box. Tutup sa sunod nga edisyon sa Gemelko Connect, itanong mo kay Gemelko.